Okay no, ito yung pedestal ng aking bahay. So bumili ako ng D dos na tubo para itong pedestal ng aking bahay ay mapalitan ko ng uh, mataas na pedestal sapagkat yung kapitbahay namin dito ay magtatayo ng two stories na bahay.
So welcome Relardz T V, supposed to be mga ka-idol. Nakita nyo to. Tapos ko nang napalitan yung pedestal ng aking uh, current. Itinaas ko yung pedestal ko kasi yung kapitbahay ko ay magtatayo ng uh, bahay dito na two stories. Kaya yung pedestal ko ay pinalitan ko para kapag ka yung kapitbahay namin dito ay magtatayo ng two stories na bahay ay hindi masasayad yung linya ng aming kuryente sa bahay na itatayo dito. Kaya ko ito pinalitan yung pedestal o taas ng aking pedestal. So as of now ay papakita ko muna sa inyo kung paano ko ito pinalitan yung dating pedestal ko at yung present ngayon.
So yung gagawin ko ngayon ay i-plaster ko ng maayos yung tubo sa tamang posisyon kung saan ako mag uh, welding. And then uh, itong welding machine ko ay pinastar ko din ng uh, maayos pati yung ladder or hagdan ko. Ngayon, isi-set up ko na yung uh, mga ground ng aking welding para uh, yung trabaho ko is diretsahan. Ngayon ay nakasit na. So ngayon, siyempre, magsusuot tayo ng gloves. So kukuha tayo ng tali at saka guma. Itong tali at saka guma, ito yung gawin ko na, kung baga, ito yung tutulong sa akin na humawak sa wire para yung wire ay hindi mahihila. Yung tali at saka guma, itatali ko sa wire, and then yung dulo ng tali ay itatali ko dun sa tubo ng pedestal. Kung baga, itong tali siya ring tutulong sa akin na humawak sa uh, wire para yung wire ay hindi uh, malalaglag. Kung baga, kahit mag-isa lang ako, uh, yung wire yung katulong ko. So ngayon ay nalian ko ng tali yung wire para hindi mahihila. And then, ito na, uh, kakatingin ko yung bakal na kaugnay sa insulator para uh, matatanggal itong insulator. So ito namang insulator ay itatransfer ko dito sa tubong inabang ko.
Para kapag ka itaas ko ng tubo, yung insulator ay sabay sa tubong itinaas para hindi ko na akyatin pa, para doon ko ilalagay yung wire na papuntang uh, main poste. Ito na, tatanggalin ko na yung electrical tape para puputulin ko na itong uh, wire para dito ako magdugtong ng wire extension para sa uh, pedestal ng aking bahay. So ito na yung wire, three meters itong wire na ginamit ko at number eight yung wire na ginagamit ko. Ngayon ay idudugtong ko na itong three meters na wire para allowance kapag ka itong tubo ay itinaas ko na. May allowance na three meter yung uh, wire na magiging allowance natin para hindi ito mahihila kapag ka yung tubo ay itinaas ko na. So ngayon ay nakurinti pa ako at sobrang lakas. So panoorin nyo mga ka-idol. So kutsilyo lang yung ginamit ko na pang balat sa wire kasi wala akong uh, masyadong mga gamit about sa wire kasi first time ko itong uh, nagpalit ng pedestal kaya ako na kuryente. Ito na, dugtungan na talaga ito. So ganito ko lang dinugtong yung live na wire from uh, main poste. Kaya yung nakuryente ako napakalakas sapagkat uh, live na live ito na mula sa poste. So as of now, tapos ko nang naidugtong at uh, tatanggalin ko na yung taling itinali ko sa wire para kapag itaas ko na itong tubo ay wala nang problema. So ngayon ay magpa-help talaga ako sa kapitbahay ko kasi yung tubong itinaas ko ay hindi ko talaga makayanan kapag ka ako lang mag-isa. So sobrang mabigat. Kaya nagpa-help talaga ako sa uh, dalawang kapitbahay ko. So uh, tanduay lang yung katapat nito. Enough na. So ngayon ay ito na, na itayo na namin. So ito na yung Uh, extension na wire na ginamit ko is tamang-tama. Ngayon ay uh, wiwildingin ko yung tubo uh, dugtong sa dati niyang uh, tubo para yung tubo ay hindi mabubuwal. At dito naman sa ibaba ay dito ko naman i uh, we-welding yung another pa na mga uh, braces ng tubo para yung tubo ay hindi mabubuwal. So after na i-weld ko ay ito na, bubuhusan ko yung uh, hukay na pundasyon sa tubo para yung tubo ay sobrang tibay. So ngayon tapos ko nang nabuhusan at ito na, nakita nyo na, naitayo na namin at napalitan ko na itong pedestal ko.
So okay, no, nakita nyo kung paano ko pinalitan yung dating pedestal ko sa present na pedestal ko ikinabit ko ngayon.